Yung pagbabalik po ng nakaw na pondo ng bayan, gawin daw na kondisyon sa mga nagnanais na maging state witness ayon kay Senator Bam Aquino. Kaugnay niyan, may nakalap na report si Bombo JC Galvez.
Iginiit ni Senator Bam Aquino na dapat gawing kondisyon ang pagbabalik ng nakaw na pondo ng bayan sa mga individual na nagnanais maging state witness o pumasok sa Witness Protection Program. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa maanomalyang flood control projects, binigyan diin ni Aquino na mahalagang maibalik ang pera upang matiyak ang pananagutan ng mga sangkot kahit pa sila ay humingi ng proteksyon mula sa pamahalaan. Nilinaw naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na bagamat ang restitution ay karaniwang inuutos ng korte, itinuturong ng Department of Justice na isang sukatan ng good faith ng isang testigo ang pagsasauli ng pera.
Secretary, pagdating sa pagbabalik ng pera, tama ba na pwede itong gawing kondisyon sa pagpasok sa Witness Protection Program o pagiging state witness? O hindi ho kasama ang usapin po ng pagbabalik ng pera?
Ang ano ho kasi, ang pagbabalik ng pera, yan po ay inuutos ng korte. Pero para ho makita natin ang good faith ng isang testigo, isang tanong po yan na binibigay natin sa kanila. Kasi kung gusto ho nila maprotektahan, dapat yung full good faith, isosoli talaga nila. Yun po yung isang test natin sa kanila. Hindi ho, wala ho yun sa patakaran, pero isa test po kung reliable po yung witness o hindi.
Mr. Secretary, palagay ko po yan ang hinihintay ng maraming tao. Kung meron pong magsi-state witness, mahalaga na maibalik po yung pera na ninakaw po sa ating bayan.
Samantala, inimbestigahan na ng Philippine Competition Commission ang mga kontratistang lumitaw sa Senate Blue Ribbon hearing kaugnay ng bid rigging sa mga proyekto ng flood control. Ayon sa Philippine Competition Commission, kabilang sa mga kinokolektang ebidensya ang mga bid documents at mga posibleng komunikasyon ng mga sangkot at maaari ring gamitin ang mga testimonya mula sa mga pagdinig sa Senado. Ang mga mapatutunayang lumabag na kontratista at mga kasabwat ng opisyal ng gobyerno ay maaaring pagmultahin mula 110 million pesos hanggang 250 million pesos bawat insidente.
Can you give us an update? Alam ko na Chairman Aguinaldo is pursuing bid manipulation, bid rigging, filing different cases towards the contractors. Can you give us an update there?
Yes, Your Honor. So we are already doing our preliminary inquiry of this case. So we are looking at the contractors that were named during the SONA and the other contractors that were mentioned during the Senate Blue Ribbon hearings. So the next step right now is to gather evidence, the bid documents, possible communication exchanges between them.
Attorney, ang testimonya dito sa Blue Ribbon ay maaari niyong gamiting ebidensya, tama?
Yes, Your Honor. We have
So pag inaamin na nagbabayad ako kapag inaward sa amin ang proyekto or kapag merong testimonya ang DPWH na finifix nila o niririg nila yung mga bid, Dito, nakakatulong yan sa inyong investigasyon.
Yes, Your Honor, it helps.
Matatandang nauna nang iminungkahi ni Aquino ang pagsasampa ng kasong bid rigging sa ilalim ng Philippine Competition Act laban sa mga kontratistang sangkot sa maanomalyang proyekto upang mabawi ang bilyong pisong pondo ng bayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.